Isang maulan na araw tayo today. Today is Wednesday. Grabe yung panahon natin. Parang kailan lang dito sa Vancouver nag-i-snow. Ngayon, umuulan na naman. Mamaya, summer na. Napakabilis pala talaga ng winter dito sa sa Vancouver. Hindi, hindi nagkamali ang kanilang mga sinasabi. At hindi rin mali na, ma- <laughs> na maraming ulan dito. <laughs> Kaya pala tinatawag siyang Raincouver. Pero mas gusto ko naman yung ganitong umuulan kaysa naman maraming snow. Kasi ang hirap mag-drive sa snow tapos dami mo pang susuotin. Ngayon ay pupunta ako sa aking real estate shoot. Meron akong shoot ngayon malapit lang dito sa amin, mga five minutes lang or I think ten minutes. Then another one on Friday. Hinihintay lang natin yung contact natin sa loob. Hindi ko alam kung siya yung property owner or siya yung agent. But yeah, sundin niya tayo dito sa baba para makashoot na tayo sa taas.
We, we, we took pictures at den already because we're oh. moving in a week, right?
Oh, okay.
So we, we have all the stuff in the den.
Are you leaving B C or just uh, moving to a bigger place?
No, no, bigger place.
Oh, nice.
So this place we took pictures already. We come in.
I shot a property last week. Was it last week or this Monday? In uh, New West.
Yeah.
It's pretty, pretty nice as well, but so small. One bedroom, one bathroom, but this one is like double of that one.
No. Yeah.
Okay, tapos na tayo sa interior. Ngayon, mag-shoot tayo ng exterior. Tapos tapos na tayo, uwi na tayo. Grabe, umuulan na naman. <laughs> Rain cover talaga. Okay. Grabe, bumuhos na ang ulan. Kita nyo kanina, basang-basa yung aking camera at saka yung aking tripod. Hindi na kinaya. Ngayon, ihatid naman natin si Missus sa kanyang driving lesson. Medyo challenging to sa kanya kasi nga umuulan. Grabe yung ulan kanina. Paglabas ko, umaambon lang. Paglabas ko <laughs> ng apartment, ayun. Basang-basa tuloy yung camera ko. Good luck! Ayun ang kanyang driving instructor. Yan, dyan siya magpa-practice, guys. Kay Kuya Jerry ng Center Point. Shoutout sa'yo, Kuya Jerry ng Center Point. Maraming salamat sa pagtuturo. Good luck sa'yo. So, di ba sinasabi ko sa inyo, rain cover talaga. Nagpayong na ako. Kasi kanina basang-basa tong hoodie ko eh. Maganda lang, kahit ganito siyang umuulan, hindi naman na siya kasing lamig nung January tsaka last year. Kaya nag-hoodie na lang ako. And soon, summer na. Okay. Ito lang din talaga yung maganda dito sa Vancouver. Although maulan siya, eh mabilis namang matunaw yung snow. Hindi gaya ng ibang mga probinsya. Napanood ko nga yung isang vlog ni Kuya Rice, ni, ni Dre, na may snowstorm sa kanila. I think sa ano din, nagkaroon ng snowstorm eh, sa Toronto. Kaya yun yung maganda dito sa, sa B C. Hindi nakakaranas ng ganong kalala na snow. Kaya ang kapalit lang, yan, medyo maulan. O, sa mga nagbabalak po dyan na mag-Canada, pag-isipan nyo po and uh, pag-aralan kung saan nyo po talaga gustong uh, manirahan. Kung gusto nyo ba talaga sa mas snow or dito sa British Columbia na Mabilis lang ang snow, pero medyo may kamahalan naman ang cost of living. So it's up to you kung ano po yung ang inyong ma- magiging desisyon. Lahat naman ng mga bagay ay may mga pros and cons. So wala namang perfect na, na lugar. Kaya kayo pa rin ang magde-decide. Pinapakita lang namin kung ano yung kondisyon o sitwasyon ng aming lugar at nung ibang lugar din. Kaya ayan, yan, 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 yan yung magiging basis nyo para sa inyong magiging desisyon sa pagpili ng probinsya dito sa Canada. Ayun, nandiyan na siya. <laughs> Ano, kumusta?
Nabagalan siya sa pag mga magra-right.